Good morning! Good morning, good morning to all my beloved friends! Shout out, shout out sa lahat ng mga friends and viewers natin. Nandito ako ngayon sa Barangay Labak, Naic, Cavite City. Oh, shout out yung mga kaibigan po natin dito sa may Barangay Labak. Ito po yung tinatawag na bulungan, mga kaibigan. Oh. Yung bulungan po ay ibig sabihin ay dito nagbubulong-bulong yung mga mangingisda natin at mga nagtitinda ng isda. Kaya dito, dito nila binabagsak yung mga nahuli nilang mga isda, mga kaibigan, sa dagat. Hmm. Kaya pagbagsak dito, mga kaibigan, ay maraming pong pumupunta rito para makipagbulong-bulong. Kaya bulungan, dito sila nagbubulong-bulong sa Barangay Labak, Naic, Cavite. O, yung mga taga Labak, uh, Naic, Cavite, mga kaibigan natin dyan, shout out, shout out. At ayan na po yung mga isda, mga kaibigan, oh. Mga isda na bagong huli. Hmm? Maraming mga isda dito na bagong huli at ito lang nila munang pansamantala uh, ibinibinta. Hmm? Yung mga iba, inaangkat nila para doon na sa palengke ibibinta yung mga pangmaramihan. Pero kapag ka pang-ulam-ulam, yung mga taga dito sa ating barangay, ay dito lang sila kumukuha ng pang-ulam-ulam, oh, por kilo-kilo, uh, dalawang kilo, tatlong kilo, pang-ulam-ulam lang, mga kaibigan. Pero yung mga ibibinta na sa palengke, banye-banyera na, yung mga pangmaramihan na yon. Hmm. Oh, shout out muna tayo, mga kaibigan, dito. At ito, sulyapan natin yung dagat, mga kaibigan, oh. Ito yung dagat, oh. Gilid po ng dagat ay uh, uh, ginawang uh, palengke ng mga isda kasi nga dito yung binabagsak ng mga uh, nahuhuli nilang uh, isda doon sa laot. Yung mga nangisda kagabi, kaninang madaling araw at ngayong umaga, oh, magang-maga kaibigan, oh. Di pa sumisikat yung araw, mga kaibigan, ay uh, marami na pong tao dito sa gilid kasi Sabado Gloria ngayon, mga kaibigan. At yung iba ay uh, gustong uh, maligo na rin para sa init ng panahon ay malamigan naman ang mga katawan ng mga kababayan po natin dito sa dagat. Ayan po yung mga kaibigan po natin mangingisda, nakabangka lang po sila, bangka. At mamaya-maya sulyapan po natin, mga kaibigan, yung mga uh, kababayan natin mga mangingisda, yung mga mayroon po silang nahuli na mga isda rito. Hmm? At nandito lang ako, mga kaibigan, sa gilid ng pangpang ng dagat. Ha? Inihintay lang natin na tumabi yung mga bangka na galing doon sa laot ng isda kanina madaling araw. Oh. At titignan nga natin yung mga iba, yung mga uh, kakarating lang, uh, kakarating lang na magbibinta ng kanilang mga nahuling isda, mm, para mayroon silang pangbili ng uh, uh, gasolina, at uh, siyempre bigas at mga pangangailangan sa kanilang mga tahanan. Mm. Shout out, shout out mga kaibigan! Samahan niyo ako sa aking video for today. This is my video for today, mga kaibigan.
Ay, ito yung uh, gilid ng dagat. Mm, at andito ako ngayon mga kaibigan. Mamaya-maya ay uh, magpapakita ako saglit para naman ay maniwala kayo na nandito ako talaga sa gilid ng dagat. Inagahan ko rin talaga pumunta dito sa gilid ng dagat mga kaibigan para saksihan yung mga sariwang isda na mga uh, nabibili dito sa barangay uh, Labak, Naic, Cavite City. O, yung mga taga rito, alam na alam nila yung mga bagsakan ng mga isda rito mga kaibigan. Hmm? Kaya siya na yan out. Oh, pagka binanggit mo ang barangay uh, uh, Bulungan, alam na agad yung mga nagbubulong-bulong yan. Yung mga isdang sariwa. Yan na po mga kaibigan. Oh. Uh, yan, inumpisa na ni Kuya ang uh, magbinta ng isda. Doon pa lamang sa bangka ay uh, may bumibili na mga kaibigan. Oh. Yung iba, timba-timba, balde-balde, may batya naman pag pangmaramihan. Oh. Ay mga kaibigan, sulyapan natin yung mga kaibigan natin mangingisda. Oh. Nag, uh, uh, tawag doon, oh, mayroon nang bumibili doon pa nga lang sa bangka, hindi na nila hinintay na ibaba dito kasi hindi na makagilid yung bangka, sasayad na doon sa buhangin. No? Shout out, shout out. Ito na nga ako mga kaibigan. Oh, ito ako. Akala nyo robot yung nagsasalita. Eh. Dito lang ako mga kaibigan. Ay ano, oh. Okay, oh. Video maestro. Ayan oh. Ito ako mga kaibigan. Oh. Oh. Talaga namang uh, talagang inagaan ko talagang pumunta rito para tignan nga natin yung mga nag uh, kwan dito, yung mga kaibigan po nating mga naliligo. Marami kasing maliligo dito ng uh, ganitong araw, Sabado Gloria ngayon. At ang isang pinuntahan ko rito, yung mga mangingisda natin dito na ano, uh, may dala-dalang mga sariwang isda. Ayan, oh. Kaya salamat, salamat po sa inyong panonood sa aking video for today. Uh, dito yung ating mga kababayan na mangingisda. Ayan, oh, yung kanilang mga nahuling isda, oh, pinipilian nila yung maliliit, malalaki, at sari-saring uh, klase yung mga nahuhuli nila ang mga isda. Oh. At kung ano yung mga malambat nila, ayun na, ay huhulihin na nila lahat kasi uh, kailangan mayroon silang maibinta naman sa panahon ngayon. Hmm. Para mahit na pang pa, pa, paano ay makabili naman sila ng gasolina para bukas ay uh, babalik na naman sila sa laot. Hmm. Gabi-gabi sila pumupunta sa laot mga kaibigan kasi kapag katanghali ay uh, iwan ko, natatakot din yata yung mga isda pag tanghali. Pero pagkagabi ay kusa daw silang lumalapit hmm, kasi gustong-gusto nila yung uh, madilim, hmm, yung mga isda para hindi makita. Hmm. Pero hmm, kahit tanghali mayroon din, pero mas marami daw mahuhuli sa gabi mga kaibigan. Hmm.
Shout out, shout out! Luzon, Visayas, and Mindanao. Ito na, ito na yung mga kaibigan nating mangingisda. Oh. Tinatakal-takal na doon. Timba-timba, baldi-baldi. Yung iba banye-banyera. Ayan oh. Oh. Ayan oh, mga kaibigan. Oh, oh. Alaga naman. Yung pang-ulam-ulam lang mga kaibigan. At uh, pwede na yung uh, dalawang kilo, tatlong kilo. Oh. Pero kapag ka pang uh, tawag doon, pag uh, angkatin mo lahat para doon sa palengke ay siyempre banye-banyera na ang uh, kukunin kasi maraming puhunan. Pangulam lang mga kaibigan, pangulam. Ayan oh. Hmm. Shout out, shout out everyone. Have a nice day, have a great day, have a wonderful day. Ayan po yung ating uh, nasaksihan ngayong araw ng Sabado de Gloria. Sana ipagpalain po tayo palagi ng ating Panginoong Diyos sa langit. Lumapag nawa ang banal na Espiritu ng ating Panginoong Diyos. At sana po ay ipagkaloob sa atin ang mapayapa, matahimik at umaapaw na kalusugan sa ating mga katawan sa araw-araw para makapagtrabaho, makapaglingkod tayo at masuportahan natin ang mga mahal natin sa buhay. Have a nice day! Have a great day, mga kaibigan. Buhay dagat tayo ngayon. Buhay dagat, buhay dagat. Sulyapan natin ng mga kababayan natin dito sa gilid ng dagat. Ayan o. Shout out, shout out. Shout out, shout out yung mga naaabot nararating ng aking video for today. Ayan o. Mm. Ayan yung mga kababayan po natin mangingisda. Shout out, shout out. Isang mapagpalang araw po sa lahat-lahat ng mga friends and viewers natin na nanonood ng aking view, aking video for today. Ayan o. Mm. O yan, oh, ang ating mga kababayan. Kaya salamat, salamat po mga kaibigan sa patuloy niyong panonood sa aking mga video ina-upload. Sana hindi kayo magsasawang manood sa mga ina-upload ko. At sana po ay uh, punasin palagi ng ating Panginoong Diyos ang lahat nating kapaguran sa araw-araw.